Wala nang edit-edit, ito ang kwento. Nandito ako ngayon sa Barangay Barangcuag, sakop ng bayan ng Tuao dito sa Cagayan Province, kung saan ngayon lang halos ito napasok matapos ngang mabaha itong lugar at pasukin ng napakakapal na putik dahil nga sa umapaw na Chico River sa katabi nito. Ipakita ko sa inyo mga kapatid yung devastation na nangyari dito sa lugar. Ganyan, no? Talaga makikita nyo sobrang uh, dami ng mga uh, halaman galing sa dagat, inanod. Itong laki ng troso na to. Imagine, no? Yung troso na yan, eh, inanod din ho. Kaya pumasok sa bahay at talagang nasira. So ngayon, kailangan nila itong palahin, kailangan nila talagang tanggalin yung napakakapal na putik. Ganyan kahirap. Kaya iba, nilalagay lang din nila sa uh, ibabaw lang din ng bubong para yung mga uh, matutuyo kahit pa paano yung mga nasalba pa nila mga damit na nakuha. Ayun, grabe oh. Hindi ko lang kita nyo doon. Nandoon yung isang truck ng or sasakyan ng barangay na talagang inanod na rin ng tubig at napunta na dyan sa may maisa, no, sa palayan to na area. May tubig pa rin kahit papano at lubog pa rin talaga. So imagine nyo mga kapatid, oh, talagang lahat ito, yung putik na yan, eh galing yan sa ilog na katabi. Yun po, yung ilog na yun, Chico River. So pati yung mga gamit nila, mga appliances, eh nasira at talagang nagkanda putik-putik na. Yan ay para sa mga may mga natira pang bahay. Marami din dito, wala na halos na wala na halos uuwian dahil nga sa tinangay na ng tuluyan yung kanilang tahanan. Yung isa nga doon, ayun yung kausap ng cameraman ko, talagang yung yero na lang ang nandun sa kanila, no? Yero na lang yung naiwan at wala, wala na talaga. Back to zero, yun yung sinasabi nila. So dito may mga nagpapala pa dito eh. May nagpapala pa dito sa bahay na to. May nagpapala pa dyan, no? Dito. Ayan, mga ang kapal talaga ng putik. Hanggang saan yung pa, hanggang saan po yung ano dyan? Hanggang saan ho yung putik dito?
Yung putik, sir, dito sir, ito yung katas na sir. Ito sir.
Oo.
Ito.
Ganyan kataas, ganyan kakapal yung putik mga kapatid, ha.
Oh. Hanggang putik baywang sir.
Hanggang bewang na talaga. So pinapala niyo po yung kanina pa.
Oo, oh, sir. Mag, ano sir? Ating araw na sir.
Oo.
Kasi sir, sayang naman yung mga gamit sir na natabunan. Baka may magamit pa sir.
Ah, ito yung mga gamit na nakuha ninyo.
Kaya, oo sir, oo sir. Yung mga damit, ganyan sir. Yung mga...
Ito, eh puro puro putik na.
Oo sir. Eh, baka sakali pwede pa labahan sir kung may pambili ng sabon sir. Eh, lalabahan pa sir kung pwede sir.
Okay, okay.
Oo sir.
Sige ho. Naku, Diyos ko, ang hirap.
Oo sir.
So, ayan mga kapatid.
Sila po, pinasok naman sila ng napakakapal na putik yung bahay. So, again, kahapon, uh, umapaw nga itong Chico River. Itong Chico River, yung mga tubig na nanggagaling dyan, ay galing sa Kalinga Province, sa Mountain Province, at uh, dito ang bagsak, no, sa uh, Chico River na sakop ng bayan ng Tuao. Major tributaries din ito ng uh, Cagayan River. At ngayon lang halos bumaba yung level ng tubig. Uh, pero yung iniwan naman niyang pinsala, eh grabe. Talagang apat o lima na purok nitong barangay ang pinakapektado. Pati yung mga poste, eh talagang kasama na rin sa itinumba dahil sa lakas nga ng ragasa ng tubig. Actually hanggang ngayon, malakas pa rin ho yung current oh, ng ilog. Ipakita ko sa inyo ha. Malakas pa rin yung current, malakas pa rin yung current ng ilog dito sa lugar. At ang sabi ng mga residente dito, dati daw almost one kilometers, no? At even nung matagal-tagal pa, three kilometers pa talaga yung lupa na yan bago maabot itong mga kabahayan dito. Pero ngayon, nakita ninyo, eh talagang nilalamon na ho siya na nilalamon ng ilog. Ang nirereklamo nila, ni wala raw kasing flood control project na itinayo dito sa kanilang lugar. Kung meron lang daw sanang dike dito sa area, eh malaking tulong para nga hindi agad-agad aabutin itong kanilang mga bahay at hindi aabot sa ganitong itsura na may mga troso, may mga kalat. Grabe yun, no? No? So lahat yan talagang ang pinaka naging pangharang na lang ay yung mismo mga bahay. Kaya marami din talaga ang totally nasira. Maswerte naman na walang nasawi dito sa nangyaring sakuna. At sa parang flash flood, no? Yung nangyari dahil biglang umapaw nga yung ilog. Halos isang araw din ito bago siya tuluyang humupa at ngayon pa lamang nakakapagsimulang maglinis ang mga residente. Merong ilang parts dito na dati nang binaha nung bagyong Lawin. Pero ngayon daw, sobra na taas ng tubig at putik ang kanilang inabot dito sa lugar. So, grabe. Halos saan ka tumingin, puro natabunan na makapal na putik ang makikita mo sa paligid. Malakas pa rin ho ang hangin dito sa bahaging ito ng Tuao sa Cagayan. At pero mas maaliwalas na kahit paano yung lagay ng panahon. Perfect para sa mga maglilinis na rin. Pero mahirap para maalis yung putik na tumabon sa kani-kanilang mga lugar. Ay nako. O paano? Ako po si Mon Gualvez ng News five at yan ang aking istorya ngayong araw.